Ayan, uwi na daw sila. Bumili sila ng bag.
Sa ilalim nito, wala bang ano?
Ilagay niyo yung... Isipin niyo lang na airport yan.
I can't seem to look away.
Ayan, hintay-hintay kami sa mga ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen.
Ayan, dalawa lang kasi yung cashier guys, kaya ang tagal.
So 186, brother.
Natagalan si Michelle kasi malaki yung pinadala niya.
Even if it's
400 KD. Nasa 100,000.
di 70 lang kasi.
<laughs> Ay, hindi pa pala. Nasa 70,000 pala.
7,
<laughs>
400?
oo.
74. Mga 75.
74,000. Nasa 75,000.
May ano man siya, may 186 something pa man siguro.
Inipon niya yan guys, yung hadiah niya, saldo, <laughs> sahod niya, <laughs> pinadala niya. <laughs> Goodbye salary. At least, naka-gold siya guys. <laughs> Nakabili. <laughs> At least, nakabili ng gold. Paibog. <laughs>
What? iPhone, asa naman?
Ay, na,
Hindi ako iPhone, oy.
Next one, next one.
wag na bumili ng iPhone.
After 3 months, after 3 months, after 3 months.
Kasi hindi naman yan maprinda.
400.
<laughs> Ito yung labas guys.
No, I separate the...
Ayan, ito lang bus. Ayan, padala kami ng pera sa Al-Jamani. Palitan, malaki ang palitan. 189.
Mas malaki nga kahapon.
110. With charge.
Magkano?
190 kahapon, di ako umabot.
Oh, baka ano, naghihirap ang Pinas ngayon.
Naghihirap talaga, damo.
Tumawag ako kaya pala pa-close na sila.
Ay, kaya ano, malaki yung palitan.
Ha?
Kapag magpa-change, ganun pa rin?
186 only? Why?
Kapag magpa-change na, ganun pa rin?
Magkano dati? Ano dati?
Yung palit, hindi pa
Malampas na daw sa 100, 186 na lang.
Pa-change money?
Bakit?
It's okay.
Hindi, ano mo eh?
May bracket daw. Ano? Eh, ano mo?
Hindi pa rin nilabada.
Ang charge mo di ay.
Ano daw? Ano daw?
Ganun pa rin. Ang charge mo pa rin.
Ano daw? Pag, ano daw?
Double charge mo pa rin.
Pag lumagpas ng...
100 plus.
Bakit?
186.
Ni!
Wala kasi out of paper. May bracket daw.
100 ipadala ko.
Ayan, padala kami.
Na 100?
Isang araw na sahuran.
It's okay. 100? Mine, it's okay. Ano?
Magkano na yun?
She want to send like that amount.
Isang hawakan lang yung sahod namin. Isang hawakan.
Isang sa bangko siya, iba da?
Oo. May bracket daw.
Ba yun?
Bakit? Magkano padala mo? 200? 4? 400? Para sa?
Ako na ko'y paliton sa wala tira.
Eh, ano mo, isa, bangko na lang eh.
Bangko gani.
Ganun pa rin.
Meron pa doon.
Ganun pa rin guys sa bangko. Okay lang yan ah. At least kaysa sa 180.
Oo.
Pila to?
<laughs> Okay na yan kaysa
186?
186.
180.
Oh.
180 <laughs> nga, padala ka.
Ikaw sa ako sunod.
Wait, oh, sige, ikaw na sunod.
Di, ikaw sa sunod. Magpintas ako.
Ayan, padala kami guys. Isang hawakan lang yung sahod.
Nagkwenta ka na dyan kanina, 189?
Oo.
Goodbye salary.
Ngayon, ano ba? 184 na lang.
189.
Pero pag magpapalit lang.
Magpapas. Piso?
Ay, mas maliit.
How much the piso?
One pe, ano?
189 up.
No, she will exchange.
No, no, no. If we change piso.
Exchange then 176.
176.
Ah, baba. Huwag na. Huwag na. Thank you.
Ipadala mo na lang. Huwag mo kunin.
How much is that charge?
Ba't ka magpapalit?
Charge 1 rupa. 1 KD.
Check.
Para ano, para save ba?
1 KD ba?
Ah.
Wala ka dahil bangko.
Doon na lang oh, doon sa may ano, hindi taga
Yes.
Next, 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 next.
dito.
Doon sa may pankuanti ba, yung sa labas-labas.
Brother, he received 5,000 there.
Receive 5,000.
Eh, no charge.
Yeah.
Mark Angelo Veros yan.
Hi, Sandra.
Goodbye salary.
Goodbye, salary. Hello, resibo. Sige po. Video pala.
Goodbye salary. Hello receipt.
Which name?
Rondel.
Okay lang yan. Vlog yan.
May Gcash eh.
And have another one.
1 KD ruba, di ba? Walang bayad.
Ah.
Goodbye.
Goodbye, salary. Hello, receipt.
<laughs> Yes.
Ronde.
Kaya hi, taga Pinas. Sandra, dagan kay kwarto Sandra, 400 padala.
Gani.
Hiramisa. <laughs>
Hiram ka, Sandra.
At the 28 KD total with charge.
Ikaw, brother. Mapi charge Philippines, ha?
Yeah, I added already.
Okay.
May pag anuhan ako nito. Bili ako ng kutsi.
Wala na yung iPhone mo?
Wala nang iPhone. Nag-gold na.
Gold na, di na maprinda ng iPhone.
At the check and sign, check the name and sign.
Hindi ko pa magpapalit lang.
Doon dahil kapag napapalit. Sa may shop na palitan.
Oo.
Hmm?
Para palitan pag maipon.
Pana shield.
Kasi pag hindi mo ipon, magagasta mo. <laughs>
Online.
Wala ka di ay ano, bangko sa'yo.
Yeah?
Bangko sa Pinas na sa'yo. Iba kasi yung ano, amount sa pahulog at saka exchange. Sampo, sampo, iba yun siya.
Ayan guys, tapos na kami nagpadala.
Wala ko na check
Sana all. <laughs> Impas ang sweldo.
Impas ng kwarta. Galit ang
Goodbye!
Siya.
I will give you voucher.
What time you close in night?
Inshallah. Sa resibo.
No, because I'm calling yesterday.
Tapos na kami nagpadala. Goodbye na sa Albedo. At least
Wala
nakapadala na. Ito yung resibo.
Makakambili.
<laughs> Yung resibo guys.
No, someone is replying, but
Ayan, mamaya na natin i-send para bukas nila makuha.
You texted yesterday night. You texted yesterday night, 9:20.
yeah, because I want to send yesterday night.
Gabi na sa Pinas. Okay guys.
I replied that. <laughs> But at that time we almost closed here.
Bangko na day?
9:20, 9:30 is the time.
Ah, okay.
After that, after 9:30, automatically the rate will change.
At least nakapalit na ta gold. Nakapadala na ta. Kaon na lang ta. Di tapos na. Uwi na.
Grocery pa.
Ay, grocery pa pala. <laughs> Grocery pa pala kami ng pagkain namin. Tara sa labas ta. Para maka-video-video tayo sa labas. Ayan, dito kami sa ano guys. Sa UTC. Magkano yan yan? Mahal naman.
Mga gani.
Cute siya. Ayan. Cute. Nag-sale guys, oh. 750. Ang mga damit, t-shirt. Lagi kami dito pag pumupunta kami ng Malia. Lagi kami pumapasok dito sa UTC. Ayan, mga pajama.
Kaya plano ko nga eh.
Ito, mga shoes, clothes.
Sa mga marites ko mga friends.
Then, kung gusto nyo namang umuwi ng Philippines, nag-sale sila guys. Dating 14 KD, naging 10 KD, 500 na lang. Ayan.
Mario, maganda. Maganda.
Magkano na lang yan? 8 KD?
8 KD. 8 ruba.
8 KD na lang guys. Oh.
Meron kaya to plastic?
Sa ilalim, tingnan mo. Meron din dito ng ano, hand carry. 650, 6 KD. Uy, ba't ka naghanap? Ayan, bumili sila ng bag. Guys, bra, buy one take one. Ang laki ng mga bra dito. <laughs> Oversize. Araba size.
Dito oh.
Ayan, mga bra, buy one take one. Ba't sila nag-sale?
Kita ka mo.
Lagi may
Bili-bili ako ng gold. Ang panty.
Ayan guys, uuwi na si Michelle. Nakabili na siya ng bag. 8 KD lang. Dating magkano yan?
11. 11.
11 KD, naging 8 KD na lang. Pati si ano, Melanie, nakabili na din.
Goodbye, Philippines.
Uwi na daw sila. <laughs>
Goodbye, Philippines. Goodbye. Ay, Kuwait pala. Oo.
Isipin nyo lang na airport yan. Ayan yung mga panty ba yun? Ayan, nakabili na sila ng ano guys. Ng bag. <laughs> Para sila bag. <laughs> Gaya-gaya. <laughs> Ang pambata. Cute. Ala, cute lagi ni oh.
Hindi ko na lang pinalitan eh. Mag-aki-aki pa.
Yan guys, cute.
Mag ano naman ito, magtambay din doon.
Meron sila dito mga short na tag, magkano yan?
Paniniha.
Tag 1.5 lang. Dati pumunta kami dito nung katapusan. Ganito din yung content natin. <laughs> Mingaw lagi ro, no? Ay, sayal.
Medium. Parang kasya. Tapos ito large.
Ay, hindi ka siya.
Hindi kasya. Ano ba yan?
Ay. <laughs> Baka pumayat ka saglit. <laughs> Uy, cute lagi ning black, oh. Sakto ni Michelle. Pang disco ni mo sa Santa Cruz.
Patay, bubol. Ah, malis.
Ano ba ito? Medyo kasya.
Ayan, oh, cute siya, no.
Tapos yung large, hindi na kasya.
Mama kayo nasuot sa diskuhan, no? Palitan ni mo mga gagaw sa buhol, oh.
Pak, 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 mga TikTok short.
Pick short.
Pick, pick short.
Yapan mo ako to.
1.5.
Michelle.
Guys, punta lang kayo dito sa tindahan ni ate.
Large nga yung sinukat ko.
Nagsilang short nila, oh.
Ito eh.
Meron din ditong ano, panty.
Ano sandra?
May mga different sizes, large, medium, yan, sexy, red na red. Sexy na panty, red na red, 750 lang. Kung malaki ka, mataba ka gaya ko, meron silang extra large.
Nag-large na.
Yan, meron din dito mga BB. BB panty, yan, pambata. Pambata naman ito.
Ano kanina?
Tag 250 pills. Ayan, oh, cute, no?
Large. Hindi na kumain.
Yan, pambata yan. Pang baby. Gusto nyo naman sa mga panglalaki, meron din silang panglalaki. Yan, oh. Different kinds of color na panlalaki, mga t-shirt, polo.
And,
<laughs>
Oh, parang medyo malaki.
Ano oras kayo magko-close, te? 9? Oh, tagal, oh. Tapos uuwi ka. Alas 11 na.
malapit lang naman.
Ah, malapit lang bahay nyo. Dito. Halo time! Ay, halo, halo time. <laughs> Tulala.
Tayo. Kinampihan ko na yung kape.
Wala leche plan? Wala leche plan? <laughs> Ngitag leche plan. <laughs> Ba't ka malungkot? <laughs>
Isip niya ang gasto niya ngayong araw.
Hindi.
Ay, ba't ka malungkot?
Isang buwan sa araw. Isang buwan sa araw.
Isip ko lang kasi.
<laughs> Magkano nagasto mo? Ba't ka malungkot?
Nagastos ko, 200 yata. <laughs>
Sure ba? 200? Hmm.
Wala, oy.
Ba't ka masaya?
Kasi, Risimba ko, mabita akong ikip.
<laughs> Mahulog kung na dry mo
Kasi department store siya ngayon. <laughs>
Department store ako ngayon. Ang dami ko
Department store siya ngayon.
Nabudol ko sila. Oh, ako pala.
Hayaan mo na, pag uwi mo, prinda ni mo.
After 1 week sa Pinas, wala na to.
<laughs> Grabe mo ng 1 week, uy.
Grabe ba ng 1 week?
Hi guys! Ayan guys, tapos na kaming gumala guys. Gabi na siya oh, pauwi na kami. Thank you sa pagsama sa aming paggala. Sana ay na-enjoy din kayo.
Not finished.
Thank you for watching. See you in my next video guys. Bye!